Mag-prepare tayo ng baon mga idol. Lakas ng ulan. Yan oh. Oh. Itlog ng bibi ang ginamit natin mga idol. Kumuha tayo sa pugad. Ayan, makatipid-tipid tayo.
Two thousand years later.
Yon, kain tayo mga idol. Nakita niyo naman yung mga ulam namin. Ay, mukhang okay yung... Mukhang okay. Eh, Nestor, ano ba yung ginagawa mo?
Ito boss, naglinis ng isdang ilog.
Aba, ang dami mo nahuli ah.
Oo.
Ah, napakasarap niyan.
Oo.
So, mga idol, eh, oh, kapangat, siyempre, kina, kinakailangan maraming, may ulam yung ating mga kasama na busy-busy sila nagagawa ng motor ng tubig eh.
Pangulam natin, tanghali. Kompleto Ricardo na yan, boss.
Oh.
Ba't yung kabit mo to, Pai?
Oh.
Ito lang, wala.
Hindi pa pwedeng wala silang ulam eh.
Huwag kayong mag-away.
Oo. Oh. Ang sarap nito, iba-iba oh. Merong, anong tawag dito?
Ano, ano yan, isdang talakitok.
Talakitok. Pagka, oo nga, talakitok nga oh.
Oo.
Tapos ito naman, ito masarap ito pag malaki na eh, no?
Ito ang ulam, boss, na ano, ng mga mahihirap lang.
Oo nga. Okay.
Ulam ng mahihirap. Aligas.
Pero ito, pag malaki ito, hapal to, di ba?
Oo.
Isa sa bayang, pero pag malaki, di ba?
Bayaw? Ay, hapal, hapal.
Hapal to.
Yeah, yeah.
Napakasarap na isda nito.
Hmm. Mataba.
Mataba. Oh, ito pa, ito pang isa.
Hmm. Bagaong naman yan.
Oh, ito, malasa ito.
Ito, hapal yan.
Ay, ito, hapal. Mga isa sa masasarap na na isda.
Oo, ito aligasin to, aligasin.
Oh, aligasin. Talakitok, mga lodi, oh.
Oo.
Oh. Wala ba ditong talakaka?
Talakaka mayroon.
Ah.
Kapatid.
Yung.
Talakaka mayroon.
Ito, ito nga yung pampangat eh, oh.
Uh,
Meron tayong bunga, meron tayong talbos, yan, sibuyas, kamatis, may da may dahon, ayan, oh.
Magic sarap. May magic sarap. Lagyan natin ng ipilipil.
Oh, oh, ipil-ipil.
Uh.
<laughs>
Huwag kang tumawa.
Oh, ayan.
Alam mo, nagbablog.
Oh, ayan.
Vlog masaya, di ba?
Oo naman, ah, siyempre, ah, kinakailangan may ulam tayong masarap eh. Oh. Ayan, oh. Ah. Pare, malapit na ba matapos yung nire-repair mo, pare?
Oo, ayos na to.
Oo, kinakailangan talaga. Kompleto tayo dito sa ano, hindi po pwedeng wala tayong magagamit eh.
Nope.
Ano? Ha? Oh, ha? Siyempre, kinakailangan maayos sa mga pyesa natin, mga dapat pakinabangan eh, dapat uh, ma magawa. Ayan, oh. Eh, siyempre, mga idol, uh, meron tayong baon na itlog na merong sibuyas dahil kumuha tayo doon sa pugad natin kanina. And then, bigla palang nakahuli ng doon sa palaisdaan niya. Mer meron siyang mga nahuli iba-ibang klaseng Oo. Oh, kumusta na ba kayo? At uh, gumagawa na ng ano doon, ulam natin eh. Para ano, oh, ulam, masarap yung ulam natin doon, nandun oh, na, nakahuli sa baklad. Diba? Ayan, tapos itong aking ulam na na pritong talong, tapos tortang itlog na may sibuyas. Ano, it, kumuha kasi ako ng itlog ng baby ko doon kanina mga idol. Yan ang kagandahan pag <laughs> oh. Ika na. Oh. Ayan mga idol. Hmm. Yan ang ating pananghalian. Shout out po sa inyo lahat. Ayan, salamat po sa mga nagsishare ng ating video. Ayan, kain po tayo. Tapos, yung kaninang ginagawang isda, kumuha tayo doon sa kanila. Doon sila kumakain sa baba. Oh. Meron tayong sabaw mga idol, yung shell na dala-dala ni Randy. Ayan. Ayan, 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 ayan. Pinagtabi na lang natin siya doon. Ah, sarap mga idol. Ah, mm. Sa mga hindi pa kumakain sa inyo, kain po tayo. Yan. Pre. Hmm. Eh, pwede ka naman kakain ulit din eh. <laughs> Oh, dahon ng ampalaya. Oh. Na galing kay Abby, hindi na wala yung dahon ng ampalaya. Kaya yung tanim ni Abby mga idol, napakainam.
Kaya spray ko yung ampalaya.
<laughs> Huwag mo naman akong lalasunin. <laughs> mm. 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 Ang sarap mga idol. Oh. Mm. Tahong na dalawa ang laman. Mm. Mm. Ang galing. Mm. Mm. Ang sarap. Mm. Ba, ulam mo nabili? Ito.
Ano nabasa?
Mm. Idol. Oh. May lagyan natin ng ampalaya. Yan. Mm. Mm, sarap. Mm. Binili ni ano, Kuya Nestor. Hmm, nahuli niya doon sa kanyang ano. Yan. Mm.
Saka pag ganitong tag-ulan, masarap kumain. Malamig. Kahit anong ulam dyan mga idol. Banat. Mm. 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 Ang sarap ng sabaw niya. Ah. Sarap. Grabe. Mm. Ganado mga idol. Mm. Meron pang hipon. Mm. Pritong talong. Sarap. Hmm? Kain na po. Wala muna tayong mga biyahe ngayon mga idol kasi marami mga bahang ano, daan. Malalagay tayo sa alanganin. Hmm. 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 Kaya kain ulit. Yan. Mm. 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 Sarap. Isda, oh. Pinangat nila sa ano? Sampalok. Malasang malasa yung ganyang ano eh. Da. Mm. Mm.
Ay, may sabaw, oh. Pag gusto mo humigop ng sabaw.
Ay.
Mm. <laughs> Mm. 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 Sarap.
Lumabas na yung ahas.
Ito yung sabaw ng ano, oh. Mm.
Yan.
Mm.
Oh! Oh, ganda talaga, oh.
Mm. Mm.
Cool talaga.
Ah, napakasarap mga lodi. Mm. Mm. Mm.
Ay. Ganda yung pinagkakain.
Oh, putang ano.
Ang ganda pinagkakainan niya, kamo.
Mm. Sabaw ng ano, tikman mo.
Dapat yung ano, lagay mo dyan, ipil-ipil.
<laughs> Naubos yung talbos ng ipil-ipil yan.
Ha?
Naubos. Mm.
Mamaya naniwala ako, kumuha ako ng ipil-ipil. Ay, ipil-ipil nga. Oh. Pagkain ng ano yun? Kambing?
<laughs> Me, tayo mo na na. Hmm. Naubos ko na yung talbos eh. Hmm.
Salamin ko, nakahiga ni misis ko. Yung na itsura. Tagilid na.
<laughs> Buti matibay yung brace. Hmm. Hmm. Ang sarap. Kumakain na.
Kain na sila?
Hmm. Si Sir John at saka si Sir Justin di pa. Hindi pa siguro sila nagugutom. Hmm? Hmm. Hmm. Talakitok pa mga idol, oh.
Ang lakas ng pangluto ko.
Hmm.
Na-overcook yung ano. Maganda tong ano.
Hmm. Hmm.
Na-overcook yung tahong.
Tagal na to siguro.
Tagal na. Sa N F A pa ako yan.
Meron ako dun ano, mababa.
Hmm.
Kaunti lang ang nilulutong kanin.
Hmm. Ayun. Ayun na.
Di.
Hmm?
Tama na. Tahong.
Oo. Oo. Halika, halika.
Ampalaya.
Mm-mm.
Masarap din dyan. School siya ng ten o'clock.
Hmm.
Ayan.
Kissable lips.
Wala muna yung mga pusa ah.
Andiyan nga yung mga pusa.
Tira natin sila mga idol.
Hindi ko na naitagay ah.
Mm.
Bakit?
Init pala. Ito naramdaman ko sa baso.
Pero ang sarap eh. Tira natin silang konti. Mm. Yun. Kimuning. Thank you Lord sa isang masarap na pagkain. Yan na. Bye-bye.
Kain na dyan, magbigayan kayo, hindi yung nag-aagaw-agawan kayo. Pinagtitira ko nga kayo lagi eh.